Kahulugan ng itim na ahas sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang itim na ahas ay tumutukoy sa isang uri ng emosyonal na pag-igting na umiiral sa iyong buhay. Ang mga ahas ay madalas na nagpapakita ng mga sitwasyon na sinusubukan mong iwasan. Ngunit marahil ay oras na para harapin mo ang katotohanan. Mayroong ilang mga kadahilanan na kailangan mong isaalang-alang kapag naghahanap ng mga interpretasyon ng mga itim na ahas. Sa pangkalahatan, ang simbolo ng isang itim na ahas sa isang panaginip ay kumakatawan sa panloob na lakas. Ang mga detalye sa paligid ng iyong mga panaginip ay mahalaga upang maunawaan ang kanilang kahulugan. Kung ang isang itim na ahas ay nagbabanta sa iyo sa iyong panaginip, ito ay isang indikasyon na nahihirapan kang harapin ang iyong subconscious. Mas gugustuhin mong maniwala na sa buhay ang lahat ay kaligayahan. Ngunit sa kaibuturan mo, alam mong may mga bagay na hindi maganda. Kahit na gusto mong iwasan ito, ang mga partikular na problema ay dumarating sa isang pagkakataon o iba pa. Ang pangunahing mensahe ng panaginip na ito ay walang mabuti sa lahat ng oras. Ito ay isang simbolo upang ipakita sa iyo na ito ang oras para sa iyo upang kumilos. Tignan ang tungkol sa ilang mga halimbawa ng panaginip na mga itim na ahas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na ahas. Ang ibig sabihin ng panaginip na makakita ng itim na ahas ay may maitim at nagbabanta sa iyong buhay. Ito ay isang senyales na dapat kang magkaroon ng kamalayan sa panganib o ito ay ang iyong subconscious mind na nahaharap sa depresyon o kalungkutan na maaari mong maranasan ngayon. Mayroon ilang mga emosyonal na panggigipit na kinakaharap mo pa rin nang hindi namamalayan. Maaaring hindi mo ito nalampasan ng buo o nakatagong damdamin ng pagkakasala at panghihinayang. Ang makakita ng itim na ahas ay isang pangkaraniwan tanda ng isang masamang relasyon sa iyong buhay. Ngunit maaari ring ito maging babala sa pananalapi. Mag-ingat sa iyong pananalapi at sa mga tao sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na ahas sa bahay. Ang isang kadahilanan na maaaring makaimpluwensya sa interpretasyon ng mga panaginip ng itim na ahas ay ang bahay. Kung may lumitaw na itim na ahas sa iyong tahanan, maaaring ito ay isang senyales na ang masamang enerhiya ay nakagagambala sa kapayapaan sa iyong tinitirhan.
Meron ka bang mga salungatan sa iyong pamilya? Nakikita mo ba ang mga miyembro ng iyong pamilya na nagkakaroon ng hindi pagkakasundo? Kapag nanaginip ka ng mga itim na ahas sa iyong bahay, dapat mong pagnilayan ang iyong mga pakikisalamuha sa mga gumagapang na nilalang na ito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na may mga nakatagong salungatan sa loob ng iyong pamilya o kapaligiran sa pamumuhay na maaaring magdulot ng pagkabalisa o stress. Kung madalas kang managinip ng mga itim na ahas sa iyong bahay, sulit na suriin ang iyong kapaligiran at mga relasyon ng mas malapit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na ahas sa banyo. Ang panaginip tungkol sa mga itim na ahas sa banyo ay karaniwang sumisimbolo sa hindi malay na takot, pagkabalisa o mga nakatagong emosyon na iyong pinipigilan. Ang itim na kulay ng mga ahas ay kumakatawan sa misteryo at hindi alam na nagmumungkahi na may mga hindi nalutas na isyu. Ito ay nagpapahiwatig ng pakiramdam ng pagsalakay sa iyong personal na espasyo dahil ang banyo ay isang lugar ng privacy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na ahas na tumatakbo. Nakakita ka ba ng itim na ahas na tumatakbo sa iyong panaginip? Kung ang ahas ay sumugod, ito ay maaaring sumagisag sa bilis at pagkaapurahan sa paglutas ng isang mapanghamong problema. Gayunpaman, kung ang isang itim na ahas ay tumatakbo patungo sa iyo, ito ay maaaring isang senyales na isang banta. Ang isang itim na ahas na tumatakbo ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng takot o kawalan ng katiyakan. Ang kulay na itim ay sumisimbolo sa hindi alam o kadiliman, habang tumatakbo ay nangangahulugan ng pangangailangan para sa pagtakas. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay kasalukuyang nakakaranas ng isang sitwasyon na nagdudulot ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahuli ang isang itim na ahas. Bakit ka nakahuli ng itim na ahas sa iyong panaginip? Kapag nakahuli ka ng itim na ahas, ito ay sumisimbolo sa iyong kakayahang harapin ang mga problema. Ito ay isang senyales na maaari mong malampasan ang isang mahirap na sitwasyon. Samantalang kung may nakita kang nakahuli ng itim na ahas, ito ay senyales na mayroon isang tao sa paligid mo na may lakas na labanan ang panganib. Maaaring kailanganin mong humingi ng tulong sa taong ito para malampasan ang mga problemang kinakaharap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng itim na ahas. Ang panaginip na nakagat ng isang itim na ahas ay maaaring kumatawan sa takot na may malaking epekto sa iyong buhay. Ang pinakamahalagang aspeto ng panaginip na ito ay ang kagat ng isang itim na ahas na kumakatawan sa direkta at agarang emosyon.
Samantalang kung ang isang itim na ahas ay makagat ng ibang tao, ito ay senyales ng isang banta na nakatago sa iyong paligid. Ang panaginip na ito ay maaaring magbigay ng babala sa iyo na maging mas maingat at alerto sa mga sitwasyon o mga tao na maaaring makapinsala sa iyo. Noong unang panahon, ang pinakakaraniwan at nakamamatay na panganib ay ang kagat ng ahas. Sa panahong ito, ang paggamot ay nasasangkot ng mga espiritual na mantra at ritual. Ang kagat ng ahas ay hindi lamang pisikal, kundi mapanganib din sa kaluluwa. Ang panaginip ng isang kagat ng itim na ahas ay maaari ding sumisimbolo na ang mahirap na oras na ito ay kailangan mo para sa paglaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na ahas na malapit sa iyo. Ang isang panaginip tungkol sa isang itim na ahas na malapit sa iyo o pagpapaamo nito ay maaaring mangahulugan na may kontrol ka sa iyong mga takot. Ngunit iyon ay kung hindi ka natatakot sa ahas. Ang ganitong uri ng panaginip ng ahas ay nagpapaalala sa atin na harapin ang ating mga takot. Ang mga ahas ay nagagawa ring umangkop at gumagalaw kung kinakailangan. Kadalasan ay nakakapasok sila sa mga makitid na espasyo at mga lugar na hindi naiisip ng mga tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na ahas sa iyong katawan. Kung ang isang itim na ahas ay nasa katawan at nakagat ka, ito ay isang babala para sa ilang mga patuloy na problema sa isang relasyon. Mag-ingat at ang panaginip na ito ay kumakatawan sa mga paghihirap ng pag-aasawa at kahit diborsyo. Lutasin ang mga problema bago sila umunlad. Sinasalamin din ng panaginip na ito ang iyong libido. Kung nakikita mo sa iyong panaginip ang isang itim na ahas na bangkay, ito ay direktang nauugnay sa hindi nasagot na pagnanais sa buhay. Maaari mong tuklasin pa ang simbolismo ng isang itim na ahas na bumabalot sa iyo upang maunawaan ang mga implikasyon nito. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pangyayari o kaganapan na nagdudulot ng malaking pagkabalisa at pakiramdam mo ay nakulong o nasasakal ng impluwensya nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng isang itim na ahas. Nakakatakot ang panaginip na hinahabol ka ng isang itim na ahas. Ang ibig sabihin ng panaginip na ito ay mayroon isang bagay o isang tao sa iyong buhay na nais mong iwasan. Ang pakiramdam na ito ay maaaring naroroon para sa ilang mga kadahilanan. Iniiwasan mo ang mga hindi kasiyasiyang sitwasyon at inaasahan ng iyong subconscious mind na haharapin mo ito.
Maaari mong iwasan ang mga takdang aralin sa trabaho o natatakot ka tungkol sa mga medikal na pamamaraan na kailangan mo sa kalusugan. Ang isa pang bagay ay ang pakiramdam mo ay nakulong sa isang sitwasyon na may maraming mga pagpipilian. Suriin ang bawat sitwasyon at kung kinakailangan, maghanap ng taong makakapagpayo sa iyo. Maaari itong maging isang leader ng relihiyon sa iyong komunidad, isang psychologist o kahit isang matalik na kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na ahas sa tubig. Ang panaginip tungkol sa tubig ay sumisimbolo sa mga emosyon at damdamin na nakakaapekto sa iyong buhay. Gayunpaman, kung mayroon isang itim na ahas sa tubig, maaari itong magdulot ng banta sa iyong paligid na hindi mo napansin. Isang itim na ahas bilang isang babalang palatandaan na nauugnay sa matinding damdamin at emosyon. Kung ang tubig ay maulap o marumi, ito ay kumakatawan sa mga emosyon tulad ng pagkalito, kaba, kahihiyan at higit pa. Ngunit kung ang tubig ay malinaw, kung gayon ito ay sumisimbolo sa mga emosyon tulad ng pananabik, kaligayahan at iba pa. Samantalang kung ang isang itim na ahas ay mahinahong lumalangoy sa iyong mga panaginip, nangangahulugan ito na maaari mong mabilis na harapin ang iyong mga emosyon. Ngunit kung sinubukan ka ng ahas na saktan ka sa pamamagitan ng pagpilipit o pagkagat sa iyo, ito ay isang babala na bigyan pansin ang iyong mga damdamin bago ka mawalan ng kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na ahas. Ang mga itim na ahas na namamatay sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagong simula sa iyong buhay, mga bagong pagkakataon at pagbabago. Ang mga patay na itim na ahas ay nagpapakita na ang oras ay dumating na upang ituloy ang mga karanasan na magbibigay daan sa iyong umunlad sa buhay. Kung sa panaginip mo nakapatay ka ng itim na ahas, magandang senyales din iyon. Kung inatake ka ng ahas at pagkatapos ay papatayin mo ito, ito ay isang magandang panaginip. Ang pagpatay sa isang itim na ahas ay maaaring isang senyales na sinisira mo ang masasamang katangian sa iyong sarili. Sinusubukan mong maging mas mabuting tao at alisin ang lahat ng uri ng kasamaan sa iyong pagkatao. Ang isang patay na itim na ahas ay nagpapakita na kahit na may mga problema sa iyong buhay, maaari mong labanan at pagtagumpayan ang pinakamasamang sitwasyon. Kung makakita ka ng patay na itim na ahas na lumulutang sa tubig, nangangahulugan ito na may magbibigay sa iyo ng magandang payo sa hinaharap. Maging handa na makilala sila at makinig sa kanila. Gayunpaman, ang paghahanap ng isang itim na ahas na namatay sa bathtub ay nauugnay sa katotohanan na sa tingin mo ay nanganganib. Ito ay nauugnay sa isang karera o relasyon sa isang grupo ng mga kaibigan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng itim na ahas. Ang mga panaginip ng isang higanteng itim na ahas ay nagbababala. Kinakatawan nila ang isang pakiramdam ng panganib o nagmumungkahi ng mga nakatagong kaaway o takot na dapat mong harapin. Ang itim na kulay ng ahas ay kadalasan nauugnay sa galit, kalungkutan o depresyon. Ang isang higanteng itim na ahas sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng isang pinigilan na pagnanais o sexual na enerhiya na hindi mo kinikilala. Oras na para tuklasin ang iyong subconscious mind at harapin ang anumang panloob na demonyo na pumipigil sa iyo. Sa kabilang banda, kung ang itim na ahas ay dumura ng likido sa iyo, ito ay senyales na may gusto sa iyo. Gayunpaman, kung maiiwasan mo ang pagsabog, ito ay isang babala na pinipigilan mo ang taong iyon.